Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mr. Peps ay magpapalit ng brake pad. Ayan, ito nga nadurog na kaya natin papalitan na. Tuloy-tuloy na nga ako sa pagtanggal ng brake pad. At nandito naman yung pamalit natin na bago na. Unang hakbang ko nga pala nito ay tatanggalin ko muna yung mga tornilyo niya ng marahan na marahan lang naman na may konting kabilisan lang naman. Patuloy-tuloy ko na nga siyang niluluwagan ng niluluwagan hanggang sa tuluyan ko na nga siyang matanggal at papalitan ko na nga ng bagong brake pad na yung aking inilalagay. Tuluyan ko na nga nailagay yung brake pad niya. Sandaling inayos ko muna siya.
Titingnan natin kung sukat na. Yun, parang sinukat.
Patuloy ko naman ibinalik na at maghihigpit na ako ng kanyang mga tornilyo na. Sa babang tornilyo naman yung aking hinihigpitan ng hinihigpitan na at patuloy-tuloy pa rin natin yung paghigpit na. Hanggang sa ginamitan na ng power tools na nga yung ating panghigpit na ng panghigpit na. Tuluyan na natin ginagamitan ng lakas para humigpit na siya ng lubusan na. Itong ating ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nila lang, lalong-lalo na yung mga mekaniko. Patuloy-tuloy ko na nga inilalagay yung hose ng fluid na yung aking inilagay na at hinigpitan ko na nga siya ng hinigpitan na. Muli, itong aking ginagawa ay base lang to sa aking karanasan at nararanasan tayo, hindi naman kailangan magpasikat o kailangan sumikat. Ito'y trabaho lang na walang personalan. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan ninuman kung nais nyo rin lang naman. Tuloy-tuloy na nga ako sa pagbiblade na para makita na natin yung ating ginagawang simpleng-simple lang naman.
Pirmis! Pirmis!
Tapos na yung pagbiblade ko, yung gulong naman yung aking kinakabit na. Tuloy-tuloy ko na ang nilalagay yung mga pinakang tornilyo niya at patuloy ko na ang hihigpitan siya ng hihigpitan na. Muli, maraming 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 salamat nga pala sa mga viewers natin dyan at mga followers natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking video, sa inyong panonood na walang pumilit kanino man sa inyo para panoorin yung aking video. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Sa ngayon, susubukan na ni Mr. Peps yung kanyang ginawa kung okay naman. Patuloy-tuloy ko na ang niroad test siya o kaya sinubukan ko na ng atras abante ng atras abante yung aking ginawang simpleng-simple lang naman. Kaya sa inyong lahat, maraming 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 salamat sa inyong lahat.